Pangalan ko?
Si Raimundo Bandolon.
Oh.
Pero Hanggan kami.
Hanggan po kamo? So yun guys, bali po.
Ay lalakad pa din po tayo ng ilang metros po bago po natin marating yung bahay po.
Dito pa kari orang duwa ni di nga tuwerta.
Opo.
Nautod.
So pero kung ano, maglakat ka daw tayo pa kare. Kay gusto ka lang.
Ay tulay sa pamilya mo. Ako'y isang content creator. Minsan na
Ngayong araw nga to guys, no, isamahan nyo naman po ako guys. Puntahan po natin guys ang barangay Victory sa Purok Ilihan po. At yun, hindi ko na po na video yung mga dinaanan po natin una. Forward na lang po natin. Dito na po tayo, lagpas na po tayo sa Victory. At sabi po yung natanungan po natin, kailangan po muna natin dumaan po sa Barangay Lumukab at dito po sa Barangay Hanggan bago po natin marating.
So yun guys, dito na po tayo guys sa Purok Ilihan daw, nasabi po ni Sir sa Victory. So bali doon, pumunta po tayo doon guys sa pinakabaryo. Pero sabi nung natanungan po natin, ay dito po tayo iikot sa may Barangay Hanggan. Ayan, Barangay Hanggan na po yan dyan. Nung tinanungan po natin, dito daw po tayo papasok guys. So bali sa likod po ng bundok, dyan po yung bahay po ni Tatay Paking Alcantara. So yun guys, puntahan po natin.
Ako si Idol DIE Dito sa Masbate, mga vlog ko ay request at surprise para sa kanilang pamilya at nakatira sa Barangay Tunga, Balud, Masbate. Ako'y tulay sa pamilya mo. Ako'y isang content creator. Minsan naranasan ko ang mapatawag sa barangay dahil sa maling impormasyon. Kaya huwag agad manghusga dahil isa gusto ko makatulong sa inyo. Sa hirap at ginhawa, tayo'y magkakasama.
At pagkadating nga po natin dito guys, no, meron po tayo nakita isang bahay po bago po yung bahay po ni Tatay Paking. At tinanong po natin guys kung pwede po sila masama po sa vlog po natin.
Pangalan ko?
Si Raimundo Bandolon.
Oh.
Pero Hanggan kami.
Hanggan po kamo? So yun guys, bali pumunta po tayo doon sa pinakabaryo po ng Victory. So yun, napuntahan po natin, mayroon pong tumuro sa atin. Dito daw po yung ano, Sitio Ilihan. So bali dito po kami guys dumaan. Yung dinaanan po namin guys, parang wala nang bahay, no. So para mapuntahan lang po natin si Tatay Paking, request po ng anak niya. So, cool.
Pakaduha mo na muna.
So payag daw po si tatay naman sa video po natin. Salamat, tay, ah. Diretso po kami dire.
At hindi pa po nagtatapos po yung paglalakbay po natin dito. Pagdating po natin dito kay tatay po bahay, ay lalakad pa din po tayo ng ilang metros po bago po natin marating yung bahay po ni Tatay Paking, kung saan po request po ng anak niya. At dito nga po, karga-karga ko na lang po yung anak ko. At pagdating nga po namin dito guys, walang tao po yung bahay po ni tatay.
So yun sir, dito na po tayo sir sa request niyo po na bisitahin po si papa mo. Sir, kasi wala pong tao yung bahay po niyo sir.
Nakalak po yung ano, pintuan.
At dito nga po guys, no, habang nag-aantay po tayo kay Tatay Paking ay napansin po tayo ni ate yung una po na pinuntahan po natin, at dito nga umakyat po sila sa ibabaw po ng bundok para po tawagin po si tatay at si nanay. At dito nga po guys, no, sa ilang minuto po na pag-aantay po natin ay dumating po sila at tinanong po natin kung saan po sila nanggaling. Bumili daw po sila ng isda doon po sa kabilang barangay.
Paul, may hapon! Ay, abo, grabe niyo. Lalayo gid ninyo ginhalinan?
Oo.
Ay, abo.
Sa Garci lang. Daw.
So, bali, naga-vlog po ako.
Oo.
Naga-vlog bala sa mga request na pamilya na gusto nila makita. So, bali ni nga request, request po sa imo bata. So, yun guys, ito na po guys, si tatay. So, ano po yung pangalan niyo, tay?
Paquito.
Dito, ito nanay. Di na po ito. Ito ginahap po si tatay. Pungko na lang si nanay. Pangalan ni nanay? Pangalan mo po? Oo po, Shelina gali, oo. Ikaw gali itong ko ni sir. So, bali nag-request po sini si Dandy daw.
Dante.
Dandy Bores Alcantara. Sabi niya, gusto ko lang po siya makita sa imo video, idol. Nahidlaw na ko kay tatay kag nanay. Umpisa nga naoperahan siya sa paa niya, wala ko na siya makita kung kamusta na siya, idol. Madamo na salamat. God bless. So bali may gusto lang po nga message po sa imo anak na si Dindo, Dande. Sabi niya, pakibasa lang po sa kanila, idol, hindi sila mag-alala sa akin dito. Gusto ko lang po sana magaling na po ang paa ni tatay at sana nandyan palagi si nanay sa kanya at hindi sila mag-alala. Uwi ako dyan. Gusto ko na sila makasama dyan sa bahay, idol. Salamat. Ano ka po? May gusto ka po na sabihin man po sa iya para mabatian man po niya?
<clears throat> Gusto ko kung may ano man sa nahidlaw man sa amon, di magbakasyon na sa di sa amon eh. Para makita man niya amon di kamutangan, no?
So bali diin po na siya sugad?
Ari sa Malaysia, may bis ka uli man dao.
Ah, abroad po.
Di, hindi, ang isda.
Matuig naman po na siya di nga wala po kauli sa inyo?
Sobra na. Sobra na tuig guro kay sang pag ano ko, tuig na eh. Pag galing ko dito, mong pagsabay di dayon. Sobra na tuig.
So bali nabanggit niya man po no sa imo sikin, ano po imo sin sikin ay?
Nabali, stainless na no.
Adi na samad?
Ay. Ini pirana.
Ah, ini?
Oo, ari di ang stainless pa kari ari nga duwa ni di nga tuwerta. Oh.
Opo.
Naupod.
So pero kung ano, maglakat ka daw tay pa kare. Kay gusto ka lang.
Tuyod lang siya.
Ah, normal man po.
Oo. Hindi naman siya.
So gusto man lang daw po ni sir na makita po na kung ano po yung paglakat, kung okay ka man lang.
Mga pila na po na siya katuig na naoperahan nimo?
Oo na eh. Sobra pa lang tuig.
Ay, ninaoperahan po nimo?
Oo. Sobra pa lang tuig.
May mga anak ka pa nga gusto mo i-message maliban kay Dandy?
Naman, pare di babae sa Bitoon man. Pwede man kung makaano man siya sa amon di komunikasyon man siya sa amon di eh. Bisan man ano lang sa daw, tawag-tawag para maka-istorya lang.
So, amo po ining balay niyo diri, no?
Oo.
Opo. So si nanay, basi may gusto po si nanay na ano? Nay. O basi may gusto ka man po na message po sa imo anak at
Ang alam mo, tama na.
Okay na ito kay tatay niyo. Muna lang po, wala na po kasi
Wala na, oo.
So yun guys, ganito po yung mga vlog po natin guys, no, kahit na liblib po na lugar, pinapasok po natin guys para mabigay lang po yung mga kahilingan po ng mga anak po nila na makita po yung pamilya po nila na matagal na po na hindi po nila makita at makamusta. So yun lang guys, maraming salamat po and God bless po sa atin lahat.